Hello guys! Welcome back to our channel. So for today's video, ito nga po at naligo kami din sa may Pinigtas. Sa ibaba-ibaba lang po yan noong aming pinamingwitan. At nag-aya nga po itong mga bata na maligo naman daw po kami. Kasi usually po pag kami namimingwit, sila lang talaga naliligo. So sabi ko sasama ko sa kanila. Syempre sinabi ko, hindi sumama talaga kami mag-asawa sa paliligo. Total hindi pa naman po ako naliligo. Nung umaga naligo ako, pero after class po kasi talaga ay naliligo ako sa hapon. Kaya po bago ko maligo ay dinaligo na ako dito sa may ilog kasama yung mga bata. Bonding na rin po namin at syempre magiging memories, diba? Ayan nga po't may dala pa kaming mga sako diyan dahil nga po kami ay may balak gumawa ng garden doon sa school. May garden na kami doon guys, kaso nga lang ay balak naming ayusin gamit nga po itong mga bato. At dito nga po magaganda yung bato sa may ilog, kaya naman dito kami kukuha. Hindi naman po namin yun bubuhatin papunta sa school kasi nga po ay sa, may kolong-kolong naman nga po. Yung mga aso na yan guys, hindi yan aso na sa school, kundi aso ng kapitbahay na dito na nga po tumira sa school. Yan nga pong isang aso dyan, kung mapapansin nyo ay napakapayat at mukhang matanda na. May edad na nga po yung aso na yun. Halata naman kasi nga po ay malabo na guys yung mata niya, mahina na yung kanyang pandinig at wala na rin siyang ngipin. Pagkatapos namin kumain ng mga bata, kami mag-asawa ay pinapakain po namin yun din sa school. Kaya po siguro nawili na rin. Ayun, pag po kami darating at narinig niya yung kolong-kolong, siguro may kaunti pang naririnig. Ay pumupuyo-puy po yan at tuwing umaga din ay ganun din pag nakikita nga po ako at pag tinatawag ko nga po ay pumupuyo-puy na rin sa akin. O diba, may alaga na. <laughs> Tapos nga po, hindi ko lang siya mapaliguan guys kasi natatakot pa ako na baka ako'y makagat, <laughs> pero wala na nga po iyang ngipin. Ay baka biglang may tumalab. <laughs> Tapos yan nga po at nilinis na namin yung aming pinam, nabi, nabingwit na mga isda. Kasama rin po itong mga bata na ito kasi nga po sabi ko nga po sa inyo ay sinasamahan nila kaming matulog dito sa school at kasabay din po namin silang kakain. Sabi ko ay magtulong-tulong na kami para po malinis agad, makapagluto yung asawa ko at makakain po kami ng sabay-sabay at medyo maaga. Minsan nga po kasi ay hinahapon na kami sa, ram- sa dami din po ng nililinis namin.
Yung mga bato na
Nakuha namin dun sa may ilog guys, medyo malalaki talaga ang pinili namin kasi nga po ilalagay namin yun sa garden at siguro pag hindi kami bumaba ng Sabado at Linggo ay aayusin na po namin mag-asawa para naman medyo gumanda-ganda na yung garden namin at umayos-ayos nga po.
at minsan
Minsan guys, kaya kapag hindi po kami nakakababa mag-asawa ng Sabado at Linggo, yung mga bata po na yan ay sumasam- sinasamahan din po kami dito sa school. Ang sabi nga po namin at laging paalala lang sa kanila ay magpapaalam sila sa mga magulang nila Para alam ng mga magulang na Sabado at Linggo ay nandito rin po sila at sinasamahan nila kami dito sa school.
Nakakatuwa
Nakakatuwa naman po kasi panatag po ang mga magulang nila kapag nandito po sila sa school at kasama nga po namin sila dito. Sabi ko nga po dyan sa mga bata, after namin maglinis dito ng isda, abay ay maligo na kami at para po makapagpalit na kami ng damit.
Sabi Maraming
Maraming maraming salamat guys sa panonood. See you po sa next vlog. Paalam, follow our page.